And good morning, good morning po mga kaharabas. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. At kami po ay hindi na po area at medyo malakas na po kasi ang amihan. At hindi na kaya, hindi na kaya ang bangka. Kami ay tatabi na lang po.
Okay.
Batak.
Yan. May palo yan. Palo ilagay mo sa palo mo na.
Pauwi na po kami mga kaharabas. Uh, hindi na po kaya yung ano, hangin, malakas pati ang hangin bago alon. At mahihirapan na mag-area si Bagwis. Patak. Lakas ng amihan.
Mas tumatagal, lalong lumalakas. Iwas na lang kami. Pauwi na. Medyo pabor-pabor naman pauwi mga karabas.
Saka yung yelo namin pati mga karabas ay tamang-tama lang rin pang ngayon. Ito po mga karabas ang alon, no? Mas malalaki pa po dyan kagabi. Talagang namimisa siya kagabi. Ayan po ang Palawan, mabundok. Papasok na po kami mga karabas. Pero sa bundok po na yan, diyan kami nagigib nung nakaraang araw. Ito po yung ano ng kalawit eh. Bagwis. Good. H G. Ito si Kapitan. Ayun dito mga karabas, medyo kalmada na. Dahil kuplin na kami sa bundok.
Di kaya doon. Nasamba si Raptor. Go wild.
Hindi kaya.
Kaya. Atras. Yung kitang namin, eh, nakarya. Yun. Sa. Ang lakas ng ulan. Ulan. Ang lakas ng ulan sa Palawan.
Yung isang kitang namin mga karabas na dapat pangarya namin sana kanina, hindi na namin inarya dahil hindi talaga kaya. Kaya man siguro pero talagang ano, talagang hirap. Hirap ang tao pati bangka. Hirap. Tsaka maraming malalagas na kitang. Sayang. Hanapan na lang namin ng ano to kung saan namin may area pag-uwi.
Mga harabas, ang alon, no? Gaano kalaki. Okay, mga harabas, ang lakas ng alon. Hindi kami makaluto, hindi kami makakain, pero hanap kami ng mapag-anuhan, pagkuplian at makasaing. Ano mga harabas, si Kapitan, oh. Talaga, <laughs> ng kanin. Oh, yan ang walang pagkagutom. <laughs> Hanap tayo makuplian nga, pagsaing. Doon sa bundok na yon. Yung makasaing tayo, makaluto. Harabas, gagayak na si Pexi mga ng lutuan. Sabi sa bundok-bundok kasi na yun, magluto kami.
Hindi makasaing.
Luto na rin si Bagwis eh. Dito kami sa bundok. Kubli muna kami para makapagluto. Pasti. Pwede makitali! Luto lang kami, luto!
Ay, nagpakita dito no.
Ha? Makitali na lang kami muna mga karabas para makapagluto si Pengsi. Up! Up!
Ay, layo. Eh, berhenti, berhenti. Atras, atras, atras. Atras.
Yun.
Galuto na kami. Ang lakas doon sa bundok.
Ah, kitang rin kayo? Ah, kitang rin kami.
Nagpakita kami.
Taga saan kayo? Taga saan?
Ito na kami namin dyan eh.
Hindi na <laughs> nakapaghintay si Pengsi. Gutom na gutom na talaga. Habang galuto, oh. <laughs> Gutom na gutom na talaga. <laughs>
Nakalabas. Ito na.
Hindi, hindi talaga kinaya.
Hindi na, hindi na, hindi na kaya.
<laughs> Oh.
Kaya mo yan. Hindi na kaya gutom.
Uh.
Kaya na niya si Pings J. Yan na.
Yun na! Binira na ni, ano, Bagwes. Kanyang pakulits.
Ayan, Bagwes, adobuhin mo. Bagwes.
Si Pixie magaluto to.
Ay, sige.
Ako lang magalinis.
Pakul.
Ngayon mo lang nalaman?
Hindi matagal na. Oo. Ang ganda pala balatan niya, no?
Ah, basic lang to kay Bagwis.
Ha?
Basic lang.
Isip lang. Hindi si Bagwes. Batang ano yan dati mga harabas. Batang Muruame. Ilan buwan ka sa Muruame?
Dating taon.
Ilan?
Dating taon.
Ating taon? Kala ko wala ating buwan. Landslide rin pala yun, brad, oh.
Oo.
Ganda ng mga bato. Hmm.
Lalakas baglis oh.
Hmm. Kaya kami naawit din mga harabas.
Met by ni Coach.
Kapit bahay ni Coach yan eh. Apat pa lang kitang nila, brad. Ha?
Pambisugo.
Yan, pambisugo na pala kanila yan. Kapit bahay ni Coach yan mga harabas, kung na inabutan siya ng sakit. Kaya hindi siya nakabira ng dalawang gabi. Hindi kaya. Mahirap na. Ah, uh, pauwi na kami ngayon mga karabas dahil yung yelo namin alanganin. Kaalanganin din pati yung lakas ng amihan.
Injury si Coach. Ano Brad? <laughs> Injury.
Na-injury. Eh, sa pagligo niya yan doon, Brad, nung ano.
Oo, oh, doon sa...
Kaya na kapon, umaga.
Ah, ay, nag...
Nagkamera-kamera di ba ako?
Oh, na, na ano ka doon?
Sugong naman baga.
Anong tadokap? Anong garto? Di mapalit. Ha? Di mapalit.
Di mapalit.
Di mapalit.
Paano mo nga mapalit yan?
Di mapalit.
<laughs> Di ba? Di mapalit?
Di matawaran.
Oo.
Ari kami sa ano sa sa sapatos. So ang ago sa iyo. Grabe kalakas. Yung isa gimbahan namin, gibisugo na namin kapon. Huwag na yung ako yan, di man mahila mangyari yan.
Kaniko kami, nakarang araw, ay kaniko, apo.
Doon kami sa kuwan.
Bisugo namin mga thirty-five siguro, mga thirty-five kilos sa area.
Hunter. Alam mga agos doon, Hunter.
Ayos lang, ha?
Alam mga agos.
Oo, gataka nga ako dun sa
Mahina masan.
Ay, ayos to ah. Ayos ulit.
Wala ka namin na area, dahil malakas. Pang madaling araw sana namin yan kanina.
Ayan, maganda adobo na diretso. Magkawin. Toy.
<laughs>
Ano? Ano ka?
Brad, tinamaan yung ano namin eh, birador namin eh.
Naku.
Dalawang gabi, dalawang araw din siya. Um, sibuyas mga harabas. Thanks.
Damak sa damak na.
Ah. Full.
Oh, tayo.
Harabas, lagyan ko na ng tuyo para may lasa. Ang sarap sa sa buhay. Mga harabas, ito yung giadobong tax. Awin ko na.
Ay, makakain na.
Yan tayo. Top. Yo.
Oh, ala na ako.
Oh, okay. Mga brad, kain tayo.
Kapirap na. Mata mo nga mo, hindi makita. Ding! Lagi. Kain ko na.
Yeah. Kain tayo. Tayo, kain tayo kuya.
Eh.
Kain tayo. Brad.
Tapos magkain. Ay. Ay. Kami na lang maga. Ya, taas pala ito, pre.
Ha?
Taas mo ako, bago ito.
Hey, Brad.
Kain tayo, Brad.
Ito area to eh.
Hmm. Mga harabas, salin na ng krudo si Bagwis.
Ano dito na? Tek. No. Ngalat na.
Wala na. Kaya tamang katatapos na namin kumain, ayan, nakapagluto. Ay, ngayon, arriba, ah, ano na kami, panakbo na kami pa San Jose. Ito pala, ano dyan, buhangin, oh. Ayun, magandang hapon po mga karabas. Ay, dito na po kami sa tinatawag na Bahuran at Sinwebe. Ay, pero bago kami magpatabi ng San Jose o Caminawit, uh, i-area muna namin yung kitang namin na iwan kaninang madaling araw na hindi namin i-area. I-area namin ngayon kasi sayang yung ano, yung pain. Eh, mabubulok lang kung hindi namin i-area. Uh, bago kami mag-uwi mamaya, uh, i-area muna namin. Baka sakaling makahuli pa kahit pang Paribay lang. O dagdag huli pa namin yun. Kasi hindi na rin kami pwede magtagal dahil wala na kaming yelo. At bibilang ko na lang mamaya sa kami nawit ng yelo kahit mga ilang piraso pang dagdag lang sa isda.
Oh! Wala pa na dugtong. <laughs> Gawa ka naman tangkap.
Kala mo, ano na, kitang na area ha?
Karabas, yari namin yung angkor ng ano, Raptor Boys. Meeting Boy Pitik. Christian!
Baba lang ano.
Para malaman ni Kapitan kung saan ang agos.
Bago mag-area ng ano.
Kung balagbag kasi sa agos mga karabas, was out ang ano, kitang isampay kasi sa bahura. Pero kung payon siya, ayos. Uy! Palaban to karabas si nakaschedule ngayong hapon na to si ano, si Pix G.
Mag.
Magbatak.
Ay, siya magabatak?
Oh, si Pix G nakaschedule ngayon mga karabas. Si Boy Pitek, yung dalang banyera, nag tap. Ito pa sa unahan. Si Boy Pitek, yung mga ginilo namin ni Pixie na kitang, siya magayos, mag-repair. Pagkanyan yata, Kap. Ngagos. No, north. Sa norte galing.
Kalma man pala dito. Kahit doon sa ano kanina, bo.
Doon.
Gasbook ah.
Kaya ni Raptor doon. Kaya atras kami. Pauwi na sana kami karabas ngayong araw. Kaya lang nagkalma. Sayang pa kasi yung pinainan namin na kitang. <clears throat> Dapat yung kitang na yari namin ngayon. Kahapon na hapon naka-schedule. Ay, ka, madaling araw naka-schedule.
Kaninang mata, madaling araw.
Kaya may baho kami dyan na pain. Sayang naman kung ano, eh, sa palaran namin.
Sayang pa rin.
Sayang pa rin. Makahuli sana kami kasing laki ni Kapitan. Ayos na.
<laughs> Kaya baka wala raw na kasing laki mo. Yeah.
Kapo galing sor.
Bira, pundo, bagwes. Magka-survey tayo. Ante.
Bagwis pa. Dami kain. Dami kain, wala lakas. Akala ko naglagutok na. Wala pa, ang buto. <laughs> Ang buto.
Hindi ba nabunot?
Yun.
Yun. Bunot na.
Pasok bunot to.
Bunot na, ano?
Karabas, bunutin namin.
Ayos na. Bunot na.
Bunot na, Kap.
Binunot na ni, <laughs> ano.
Binunot ko na, Kap.
Bagwes. Kaya mga karabas.
Wala pa sabi na ako.
Kaya.
Peng, dito ka, Peng! Oh. Tagtagat. Ito.
Sige, sama-sama mo na. Iwan talaga yan.
Ingat talaga yan.
Ante. Oo.
Ito.
Mabuhol yan eh. Ano, kamay nga, kamay mo.
Pa, putra na ka.
Neutral.
Ha?
Sige, tuloy. Tuloy lang, tuloy lang.
Neutral?
Kaya mo na pag ano lang ka.
Buwangin masyado.
Kuya Peng, iabot mo Peng maya. Abuya Peng, yung wala, wala mo ng plastic, lagay mo.
Peng, suko. Kap, neutral kap.
Neutral.
Guys, kuya.
Ayaw mo na tulo, tulo, bago bago ko magpigil.
Ang buwangin, mabigat ng ano, nylon. Ito, tambak lang nilagay na ito eh.
Eh, area lang. Mga bulin yun. Dali ka doon.
Bigat nito. Daan ka daan.
Tangan.
Ibigay mo kanya yung ano, kuya.
Eh, tapon.
Ano na?
Sige, tapon mo.
Ante.
Eh.
Eh, pande.
Last na yan.
Oo, last na yan. Lalim.
Pero malalim na. Sibinti.
Yung mga malaking isda.
Di ang buyat bantayan. Lalim.
Ay, malagbag yan. Huwag ko rin maghulog yan. Walang magtakot.
Tanong kung kaabot ang buya.
Makabot yan.
Ha?
Makabot yan.
Hindi ito.
Nag-abot yan.
Kailangan si Mar.
Kaya mo yung kailangan ko doon.
Na! Tao niya.
Eh, wag na raw. Bagal maglubog.